Afternoon.
What's up, what's up, man? What's up po mga madlang people? Kuya, ano po pangalan ng YouTube nyo?
Chubby Biker.
Ano po?
So, mga katadyak, grabe ang ahon. Ah, hindi po ito recommended sa mga newbie. Grabe. Ah, para sa Good morning mga katadyak. Ah, papadyak tayo ngayon sa Hills and Berries sa Pangi, Laguna. Magandang pasyalan daw. Saka ahon. So pupunta natin siya. Tignan natin kung maganda talaga at mai-recommend sa ibang bikers. So tara na!
So, good morning mga katadyak. Andito na tayo ngayon sa entry point papunta ng Hills and Berries dito sa Pangi, Laguna. So sabi nila ahon daw. Ahon nga talaga, matarik. Entry point pa lang ahon na. So ayan o. Ayan yung ahon niya. Entry point papuntang Hills and Berries. So tara na. Mga katadyak. Ah, masyadong ahon yung bungad ng papuntang Hills and Berries. Siguro mga five hundred meters na ahon. Sabi nila ahon, ahon nga. So let's go.
So mga katadyak, may nakausap tayong local dito, nakatira. Tinanong ko siya kung malayo pa. Medyo malayo pa daw at puro ahon pa. Naniniwala lang ako sa kanya. Ahon nga talaga. The best. The best din to. Hills and Berries. Try nyo mga katadyak. Tara na. Grabe itong Hills and Berries. Ah, parusa. So mga katadyak, nito na tayo sa tuktok. Malapit na tayo sa Hills and Berries. Sabi nung locals, one kilometer away na lang. So after ng matindi ang mga ahon, buti na lang malilim. Kung hindi, nako, last spaghetti tayo. Sige, tara na. So good morning mga katadyak. At last, uh, andito na tayo sa Hills and Berries. Ah, uh, magandang kapasyalan siya. Ahon, hindi nga lang recommended sa mga newbies. Medyo maahon talaga. Kahit ako nga, tumukod ako eh. So, ito yung first destination natin. Tapos ba, picture-picture lang tayo ng konti. Tapos, bababa tayo, aakyat naman tayo sa Tatlong Kruz. So, tara na!
So mga katadyak, ah, nakababa na tayo ng Hills and Berries. Ah, papunta naman tayo ng Tatlong Kruz sa Kalayaan, Laguna. Bali, ang nakakasakop sa Tatlong Kruz talaga ay Paete. Pero may entry point siya sa Kalayaan, Laguna. So, tara na. So mga katadyak, as of eleven A M, naahon na tayo dito sa papuntang Tatlong Kruz. Nandito na tayo sa entry point sa Kalayaan, Laguna. So, medyo mahaba-haba din na ahon to. Siguro mga one and a half hour na ahon. So, tara na.
Mga katadyak, ang kagandahan lang dito sa papuntang Tatlong Kruz, kahit tanghali ka pumadyak, makulimlim siya kasi, ah, malilim siya kasi maraming puno. Huh. Tara na. So mga katadyak, kung Tatlong Kruz, ang daan lang naman dito, pag galing ka doon sa Petron ng Kalayaan, ah, banayad lang siya. Pagdating mo doon sa, dito, dyan sa Tuktok, ah, yung daan papunta dito mismo sa Tatlong Kruz, ah, ahon lusong, ahon lusong na lang siya to. Madali siyang puntahan. So, try nyo mga katadyak. Tara na!
So, good afternoon mga katadyak. As, as of twelve noon, uh, andito na tayo sa Tatlong Kruz. Sa bali nakakasakop nito ay Paete, Laguna. Pero dalawang daan niya. Ay tatlo pala, bali tatlo. Dalawa sa Paete, isa sa Kalayaan. May daan din kasi siya, yung hagdan lang. Tapos may daan siya na highway din galing Paete, tapos Kalayaan, Laguna. So magpapahinga lang tayong konti, tapos magkakalira, magkakaliraya loop naman tayo para makumpleto natin yung three in one na ahon dito sa fourth District ng Laguna. Yung tatlong magagandang ahon dito sa fourth District ng Laguna. Yung Hills and Berries, itong tatlong kruz, susunod natin yung Caliraya Loop. So tara na! So mga katadyak, uh, bababa na tayo sa sa Petron ng Kalayaan at aahon naman tayo ng Caliraya Loop. So tara na!
Mga katadyak, ah, uh, pagpabalikan ng Kalayaan Laguna galing kay Tatlong Kruz, medyo <laughs> may pabalik siyang ahon kasi kanina lumusong tayo ng mga na mahaba. So ibig sabihin, pagpabalik ahon. So naahon tayo ngayon. Whew, hirap. Tanghaling tapat. So mga katadyak, uh, andito na tayo sa baba. Uh, dito na tayo sa Petron Kalayaan. So kakain lang muna ako dito sa seven eleven. Mag, ano, mag-rehydrate na rin. At ahon tayo ng Caliraya. Bale, magkakaliraya loop tayo. Yun ang last, yun ang last page ng rides natin ngayon. So tara na. So good afternoon mga katadyak, uh, as two P M Naahon na tayo dito sa Caliraya. Magkakaliraya loop tayo. Ito yung huling pace ng tatlong ahon rides natin ngayong araw. So medyo laspag na. So tara na. So mga katadyak, nakasabay natin si Kuya. Tagapagsangan. Alas dos ng hapon. Naakyat kami dito sa Caliraya. Buti malilim. So tara na.
So mga katadyak, uh, andito na tayo sa Bukuhan ni Mang Ador. So naahon na natin yung ahon ng Caliraya. So pahinga lang ng konti, rehydrate, tapos diretso na tayo ng Cavinti para iloop natin yung Caliraya Loop. So tara na. So mga katadyak, ah, padyak na tayo pa Cavinti na. Tapos lulusong natin ang Pagsanjan para makumpleto natin yung Caliraya Loop. So tara na. So magandang hapon na mga katadyak. Ah, inabot na tayo ng hapon sa rides natin. So tapos na yung rides natin. Ah, bale yung rides natin ngayong araw, tatlo. Yung three in one ahon rides, ah, ahon bike ride. Una nating inahon yung Hills and Berries sa Pangil, Laguna. So isang maganda siyang ahon. Tapos pangalawa nating inahon yung Tatlong Kruz. Maganda rin siya kasi mapuno. Uh, tatlong Kruz sa Paete, Laguna. Tapos yung pangatlo, itong Caliraya. Bale nakakasakop, yung Caliraya Loop ang nakakasakop ay Lumban at Cavinti. So kung gusto nyong itry, uh, tingnan nyo na lang sa Strava ko. Tsaka uh, ano na rin, uh, pakisub- paki-subscribe na rin at follow yung aking uh, YouTube account, yung Chubby Biker. Chubby Biker. Shoutout kay Mon.
Ah, shoutout nga pala sa ating katadyak si Kuya Mon. May-ari ng Cousins Clothing, ang pinakamabangis na clothing sa balat ng lupa. Pinakamabangis yan si Kuya Mon. Shoutout sa iyo, Kuya Mon.